Magandang araw mga kaibigan. Ito, uh, ang mga empleyado ng Malacanang nagkakagulo na, nag-aalboroto na dahil may ginawang desisyon ang administrasyong ito na hindi nila nagustuhan. Ito po yung biglaan na pagtanggal, pagsibak sa pwesto yung General Manager ng P T V four, uh, Miss Ana Buod, uh, na nagtratrabaho lang, ginagawa niya ang kanyang tungkulin, eh biglang tinanggal. So anong dahilan na tinanggal? Kaya ito, ang asosasyon P T V four, uh, may ginawang kakaiba. First time ito. Okay, pakinggan natin ang balita ng U N T V, then magbigay ako ng reaksyon.
Dante, ano yung apila nitong mga empleyado ng P T V? Bakit nila gustong maibalik sa pwesto yung kanilang uh, general manager?
Uh, magandang umaga, Aga. Nagulat na ang mga miyembro ng People's Television Employees Association o P T E A dahil uh, bigla na lang umanong inalis ang kanilang general manager na si Ana Puod sa pwesto. Hindi umano nila alam kung ano ang naging dahilan sapagkat maayos naman nila ang uh, pamamalakad nito sa P T V. Ayon sa mga empleyado ng P T V, nakikita nila kay Puod yung pagmamalasakit para sa matagal na nilang hinahangad para sa kanilang mga kasamahan sa istasyon na maging regular na mga empleyado. Pero ngayon wala na umano si Puod sa pwesto at magkakaroon naman ng uh, pagbabago sa management. Nangangamba ang mga ito na hindi naman uh, maisa sa katuparan ang kanilang hinahangad. Sumulat na sila kay First Lady Liza Araneta Marcos kasama ang mga pirma ng kanilang mga kasamahan na gustong ibalik sa pwesto si Puod. Nananawagan din sila kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tulungan sila sa kanilang uh, kalagayan sa ngayon. June ten umano, twenty twenty-four nang pirmahan ang appointment ng ipinalit na General Manager ng P T V na si Toby Nebrida. June thirteen naman ito inanunsyo ng Presidential Communications Office o P C O. Yan muna ang ating update mula dito sa Quezon City. Balik sa iyo, Aga.
Maraming salamat, Dante Amento.
Okay, so I think uh, first time nangyari ito na mga empleyado eh gumalaw ng pinaglaban ang kanilang welfare, kabutihan, ano? Uh, ang tanong, bakit kay First Lady Liza Marcos sumulat? <laughs> Oh, anong kinalaman ng First Lady sa sa pagtanggal ng General Manager ng P T V four? <laughs> Oh, bakit?
Ay, nako. Oh, anong dahilan? Bakit biglang tinanggal ang ano, <laughs> ang uh, manager? Oh, basahin natin ang mga comments ha. <laughs> Uh, Aquilino Junior Juanite sabi, bakit sumulat ka kay F L Lam? Ito ba'y nagpapatunay na siya ang president ng Pinas, hindi si P B B M? <laughs> Grabe. Next, John Dragon. Kay Liza nagsulat? Totoo pala, siya ang presidente. <laughs> Question mark. <laughs> Grabe. Ay, nako. Uh, Team Sunday. Grabing kabulukan sa administrasyong ito. Tanggalin ka sa pwesto na walang dahilan. Oh, may dahilan ito. Kalokohan yung sinabi na June ten, pinirmahan yung appointment ng ipapalit, tapos June thirteen, in-announce, kalokohan na naman yon. Okay, ang tunay na dahilan, bakit tinanggal ang general manager? Ito na, uh, Alan Parsons, sabi niya, tinanggal ang general, si General Manager Puod dahil sa controversial video ni First Lady na nangharbat ng alak ni Senator Chiz. Oh, di ba? Very clear. Sabi ko nung mapanood ko yung video na yon na nang agaw siya, inom kaagad, laklak kaagad, <laughs> no? Walang delikadesa, sabi ko. Nako, masisisante nito yung P T V four na manager. Naisip ko na yan eh. Ay, ito na, nagkatotoo. Sinisante talaga. <laughs> Oo. Ito ang dahilan. Kaya nga, dahil ito ang dahilan, alam ng mga employees ng P T V four na ito ang dahilan. Kaya ang sinulatan nila si First Lady dahil siya yung na, nalagay sa kapahamakan, napahiya siya ng todo, naging pulutan siya sa social media. <laughs> Uh, nang dahil dyan, eh di siya ang sinulatan kasi siya yung nasaktan. <laughs> Grabe. So, ibig sabihin talaga, kayang-kaya ni First Lady Liza magpatanggal ng empleyado sa gobyerno. Ano nang nangyayari sa ating <laughs> bayan? Hmm. Ito naman, si Eta Board, sabi niya, undeclared martial law. Mm-hmm. Uh, Tatak Gurgor, oh, si Nenong J. Tatak Gurgor Administrasyon, ha ha ha. Sinulatan yung nag-aalis. <laughs> Oh, ang nagpaalis.
Si First Lady, kaya siya ang sinulatan. Ano ba? Pati uh, user C M four, pati P T V four, pinakialaman na. Grabe naman pamahalaan. Pamahalaan, okay na sana paghawa. Uh, Mario Humanoy, baka nagtratrabaho ng maayos with honor, dignity, and honesty, kaya tinanggal. <laughs> Ah, correct. Ganito ngayon sa ating bansa. Kapag ang isang opisyal ng gobyerno na gumagawa ng mabuti sa kanyang trabaho ay ginugurgor. Gusto ng mga nasa taas ng katulad nila, dapat, <laughs> dapat mga demonyo, walang takot sa Diyos at walang malasakit sa bayan at taong bayan ang mananatili. <laughs> Correct. Sabi. Uh, oh. Naglakas loob ang, alam mo, alam nyo, delikado itong ginawa ng P T V four uh, Association, yung sumulat. Tapos ganito, naibalita. Baka lahat sila tatanggalin eh. Kaya lang naglakas loob. Bakit? Nakita nila yung malasakit ni General Manager uh, Buod. Oh, Buod ba yun? Buod. Yes. Uh, may ano, Puod. Puod pala. General Ana Puod. May malasakit. Kasi karamihan pala sa kanila, contractual. O ngayon, dahil sa management nitong general manager nito, magiging permanent na sila. O di, ang laking pasalamat ng mga employees. O ngayon, iba na naman ang general manager. Baka hindi matuloy yung pagiging permanent employees nila. Kaya ipinaglaban nila na ibalik. Ay nako. So ano sa tingin nyo, maibabalik ba ang general manager? Parang suntok sa buwan na yan dahil napahiya na ang uh, First Lady. O anong kasalanan naman ng general manager niyon? Eh, nagaganon lang. Di ba? Ilang mga thirty seconds lang yun, ano, yung eksena na yun. Wala pang one minute eh. Ganun, no? Yung nakunan siya ng gano'n. Anong kasalanan yun ng general manager? Pati ka, hindi nila akalain na mapapansin ng mga <laughs> netizens. Eh, ay, talagang balat sibuyas. <laughs> Balat kayo pala ang ugali nyo. <laughs> Nanggugurgor kayo ng mga tao. Ay, nako. So, Undeclared. Oh, ano pa? Ang daming mga negative. U N T V is doing the real press work. Ah, ito pala yung U N T V. Nag, ano. Wow, congrats si First Lady na presidente natin ngayon. These are uh, clear proofs kung sino ang mas makapangyarihan sa Malacanang. <laughs> Ay, ay, ay. Ganito na ba talaga? Political plan para assured ang posisyon ng mga ambisyon sa gobyerno? Hindi ba para, hindi ba parang halata na? Is this like a silent martial law? So, uh, kawawa itong general manager na ito na nagtratrabaho lang. Again, hindi niya akalain na mapapansin ng mga netizens yung eksena ngayon. Eh, bakit siya? Ah, uh, iba na talaga ang ano, iba na ang kalakaran ng gobyerno. Mm. So malaking pagkakamali ng administrasyon itong ginawa nila. Magbubumirang sa kanila ito. Kung ano ang iyong itinanim, yon din ang iyong aanihin. Maghintay sila. Pag hindi na nakatiis ang taong bayan, aanihin nila ang dapat nilang anihin.